Ate Lakam, ibinida na sumunod si Paulo Avelino sa Cebu para makasama si Kim Chiu at ang buong family nito. Alam niyo naman na Cebuana ang kanyang langga o palangga, kaya present sa naging festival o fiesta. Naikwento nga na aktres noong high school siya ay gawain ng makipagbanding sa mga kaibigan at mga kaklase. Ngayon na sikat siya, ay gusto pa rin na ipagpatuloy ang mga bagay na ginagawa noon pa man. Simple lang pero napakasaya. Napakasaya din na makita ni Kim Chiu na very proud sa kanyang hometown. First ever lang din mae-experience Paulo ang ganitong fiesta kasama ang buong Chiu family. Ayon nga sa mga komento o reactions ng fans, ang bait ni Ate Lakam. Pansin ko lang, si Paulo ang laging binibida niya. Noong si Xian Lim, hindi naman siya ganyan kung makasupport sa jowa ng kapatid. Feel din siguro nila na napakasimple lang din ni Paulo at humble. Wala tayong dapat ipag-alala kasi nasa tamang tao na si Idol. At napansin din ng lahat kung paano magbigay ng pagmamahal. Iba yung happiness ni Chinita Girl. Noon, siya ang palaging galante, mahilig magbigay ng regalo sa mga nakakarelasyon. Ngayon naman, siya ang palaging nabibigyan. Thanks to Paulo Avelino, Disney Princess ang turing kay Kim Chiu. Kilig overload. Nasa tamang tao na. Sana forever na.